Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Ang atin hong uh, programa ay uh, napapakinggan sa F E B C Radio T V. Tayo po ay napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. At siyempre, maaari po tayong masubaybayan gamit po ang iba't ibang estasyon sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Yan po ay sa A M. So purihin po ang ating Panginoon. At sa atin hong uh, pag-aaral ay pag-uusapan natin ang mensahe ng Kapaskuhan. Alam niyo po, ang pagdating ng Panginoon ay uh, napakahalaga para sa atin at higit pa roon yung layunin ng kanyang pagparito ay kailangan po nating maunawaan. Kung inyo pong mamarapating buksan ang inyong Biblia at tingnan sa John chapter twenty, verse thirty to thirty-one, ito po ang inyong makikita. Ano po, nais kong basahin sa salin po sa Tagalog. Marami pang himalang ginawa si Jesus na nasaksihan ng mga tagasunod niya ang hindi naisulat sa aklat na ito. Pero ang nasa aklat na ito'y isinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos, at kung sasampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. So dito po sa passage na ating binasa, muli yan po ay John twenty, thirty to thirty-one, ay pinaliliwanag sa atin ang layunin ng Biblia. Ang layunin kung bakit ang mga nasulat ay naisulat, sapagkat uh, sabi nga ho ng passage, marami pang ginawa, hindi naman lahat ay itinala. In fact, kung titingnan niyo po sa iba pang bahagi ng Bible, sa dami ng ginawa ng Panginoon, eh kung isusulat lahat, eh hindi na po uh, magiging sapat ang paglalagyan sa mundong ito, no, para sa kanyang mga ginawa. Pero dito po ay nililinaw sa atin na kung anuman ang nasulat ay meron pong layunin. Ang sabi po ng verse thirty-one, ang purpose po nito upang sumampalataya kayo na si Jesus ang Kristo, ang anak ng Diyos. So ibig sabihin, Sapat na po ang nilalaman nito para ipaunawa sa atin ang pagiging tagapagligtas ni Jesus. Pero para lalo ho nating maintindihan, ma-appreciate kung ano po itong ginawa ni Jesus, kailangan po nating maunawaan ang ilang pundasyong aral. Ano po? Una sa lahat, ang doktrina tungkol sa kasalanan. Alam niyo po, mahirap maunawaan, lalo na't ma-appreciate ang kaligtasan pag hindi mo naunawaan yun pong uh, doktrina ng kasalanan. Meron nga nagsabi na for you to appreciate the good news, you must first understand the bad news. Dahil kung meron pong good news, syempre merong bad news. At gusto nating maunawaan yung bad news na iyon para makita natin kung bakit pinadala si Kristo. At uh, maliwanag naman po ang sinasabi sa Romans chapter three verse twenty all the way to verse twenty-five. At nais ko pong basahin ang uh, mga talatang ito. Muli sa aklat ng Roma, ang uh, kabanata po ay tatlo, ang talata po ay dalawampu hanggang sa unang bahagi ng dalawamput lima. Ito po ang sinasabi. Sapagkat walang sino man ang ituturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Sa halip, ipinapakita ng kautusan sa tao na makasalanan siya. Hinto muna po tayo dyan. Yan po ay verse twenty. Napaka-importante po ng sinabi ng uh, passage na ito dahil maraming tao nag-aakala noon at maging sa panahon natin ngayon na ang paraan para maligtas ay sa pamamagitan po ng pagtupad sa kautusan. Ngayon, mahalagang maunawaan na ang pagtupad sa kautusan ay hindi ho pwedeng partial, yung bang uh, susunod ka sa iba, yung iba po ay hindi. Hindi ho pwedeng hulugan o installment, o baka mapaisip kayo, ano yung hulugan, ano yung installment? Uh, ang ibig ko pong sabihin dyan, may mga tao na susunod pero paisa-isa lang muna ha, para bang gagawin ko muna ito, and then pag nagawa ko na, isusunod ko yung isa, yung isa, yung isa hanggang sa makumpleto ko. Para bang uh, installment nga. Well, hindi ho ganoon eh, sapagkat ang hinahanap ng Panginoon is perfect compliance. Ngayon, ang purpose pala nitong kautusan ay hindi para maging daan sa kaligtasan. Kasi ang problem po ito eh. Ang sabi ng Bible, meron tayong sinful nature. If you go to Galatians chapter five verse seventeen, maliwanag po yan. Sinabi ron na meron po tayong likas na pagiging makasalanan at dahil po sa kalikasang iyon, ginugusto natin ang mga bagay na taliwas o salungat sa nais ng Panginoon. So, ibig sabihin nito mga kapatid, by the time na maintindihan natin ang kautusan, Eh marami na ho tayong nagawang kasalanan at idagdag pa natin ang katotohanan na ang pinagbabasihan po ng ating pagiging makasalanan ay hindi lamang naman yung kasalanang ating ginawa, kasama po dyan yung guilt na ating namana kay Adan. At yan po'y makikita ninyo sa Romans chapter seven, na kung saan pinapaliwanag sa atin sa pamamagitan ng pagkakasala ng isa, tayong lahat ay naging makasalanan. Bukod po doon, ang namana nga natin ay hindi lamang po yung, uh, yung kasalanan o yung guilt nito, pati yung pagiging makasalanan. Ibig sabihin, factory tayo ng kasalanan. Tayo po ay gumagawa ng masama dahil likas sa atin ang pagiging makasalanan. Kaya nga, ang sinasabi ho ng verse twenty, habang lalo nating naiintindihan ang kautusan sa paghahangad na ito'y sundin, lalo nating nakikita yung inability natin na ito po'y matupad. Na napakataas pala ng requirement na ang problem po is not intellectual. Hindi, hindi tayo nagkakasala dahil hindi natin naiintindihan ang kautusan. Tayo po ay nagkakasala pa rin sa kabila ng naiintindihan natin ang kautusan dahil ang pinagmumulan po ng ating pagkakasala, yung likas nating pagkatao. Makasalanan po tayo. Huwag na ho tayong lumayo. Ganito lang kasimple. Kayo ho ba nung simulang nalaman ninyo na ang mga bagay pala ay mali, ito'y hindi kalugod-lugod sa Diyos, kayo ho ba'y namuhay na nang hindi na nagkakasala? Well, kung tayo po'y magiging honest at kung ating babalikan ang orihinal na meaning ng salitang kasalanan, ay a-admit po natin yan, sapagkat ang original meaning ng kasalanan ay hindi lamang yung nagawa mo yung pinagbabawal, kasama po rito yung hindi natin nagawa yung ipinapagawa. So therefore, tayo po ay makasalanan. Kaya ang natuklasan ng mga taong nagpapakadalubhasa sa kautusan in the hope na sila po ay maliligtas sa pamamagitan nito, ang na-realize nila, bakit ganon? Naintindihan ko yung dapat gawin, naintindihan ko yung hindi dapat gawin, pero bakit nagagawa ko pa rin? Ang dahilan nga po ay meron tayong sinful nature. So ang purpose pala ng kautusan is for us to realize our sinfulness. Bakit? Sapagkat pag hindi mo naintindihan ang iyong pagiging makasalanan, hindi mo makikita ang pangangailangan sa isang tagapagligtas. Hanggang nananangan o nagtitiwala ka sa iyong sariling kakayahan, ay hindi mo makikita yung pangangailangan sa isang tagapagligtas. Kaya ang sinasabi nga nitong passage, Ang sabi ho ng talata sa verse twenty-one, pero ngayon inihayag na kung paano tinuturing ng Diyos na matuwid ang tao, ito'y hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan. Ang kautusan na mismo at ang mga propeta ang nagpapatotoo nito. Ngayon, verse twenty-two, ang tao'y tinuturing ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo at walang pinapaboran ng Diyos, kaya ang sinumang sumasampalataya kay Hesukristo ay tinuturing niyang matuwid. Kaya pala, ano, nung time na narito po si Jesus sa kanyang earthly ministry, hirap na hirap talaga yung mga religious leaders during that time na tanggapin ang kanyang katuruan. Yun namang mga taong tinuturing ng society na makasalanan, sila naman yung nadadalian. Ngayon, ang tanong, bakit? Bakit madali sa iba? Bakit sa iba mahirap? Ito po ang dahilan. Sapagkat para sa mga taong tingin sa sarili ay relihiyoso sila, yung tinatawag na self-righteousness ang malaking balakid. Hindi nila maamin, hindi nila matanggap, hindi nila maunawaan kung bakit sila ay tinatawag na makasalanan. Kasi ang mga taong to may pride po eh. Uh, ang iniisip po nila, nagsikap kami magpakarelihiyoso, tapos ngayon, tatawagin nyo kaming makasalanan. Nagsikap kaming mamuhay ng may kabanalan, tapos ngayon, ilelebel nyo kami sa mga taong makasalanan. Hindi nila matanggap yun. Ngayon, kagaya po ng naipaliwanag na natin sa mga nakalipas na episode, maaaring kung iahambing natin ang uh, mga religious leaders doon po sa mga tinuturing ng lipunan na makasalanan, malamang malaki ho ang agwat. Hindi naman kasi natin alam ang tingin sa kanila ng Panginoon ano, pagdating sa level, dahil pare-parehas naman sinabi ng Biblia na tayong lahat makasalanan. Kaya marahil sa kanilang sukatan, mas mataas po sila. Pero maliwanag naman na sinabi sa Romans three twenty-three, ang lahat ay nagkasala at hindi umabot sa paningin ng Diyos, sa pamantayan ng Diyos, hindi naging karapat-dapat. So ibig sabihin, maaaring ninety-nine percent ang tingin mo sa kabaitan mo at yung iba ang tingin mo ay twenty percent lamang, pero kung ibabangga natin sa pamantayan ng Diyos, kapos ka pa rin. So ang ibig sabihin nito, kailangan natin ng tagapagligtas. Kung tayo po ay maliligtas, hindi sa pamamagitan ng ating pagsisikap, sa ating mga gawa, kundi sa pamamagitan ng pagkilos ng Diyos. Kaya nga, no, gusto nating bigyang diin at uulitin ko na namang muli na kung inaakala mo na kailangan dagdagan ang ginawa ni Kristo para ikaw ay maligtas, nagkakamali ka dahil yung pag-aakala na kailangan dagdagan ito ay nagmumula sa dalawang malaking pagkakamali. No, una, yung kaisipan na meron kang karapatan At merong bearing yung iyong idadagdag para talagang uh, tanggapin ng Diyos. Nagkakamali tayo ng akala doon. Baka akala natin eh, yung magagawa natin pwede pandagdag. Kapos nga eh. At kahit pandagdag, hindi pwede because it is not acceptable. Pangalawa, pag sinabi mong kailangan dagdagan ng gawa mo, eh para mo na rin sinabi na kulang yung ginawa ni Kristo. Na hindi po ganoon ang tinuturo ng Biblia sa atin sapagkat ito po ay dineklarang sapat. Kaya nga, if you go to verse twenty-four to verse twenty-five, yung unang bahagi ng verse twenty-five, ito po ang sinasabi ng mga talatang ito. Ngunit dahil sa biyaya ng Diyos sa atin, itinuring niya tayong matuwid sa pamamagitan ni Kristo Jesus na siyang tumubos sa atin. Ito'y regalo ng Diyos. Isinugo ni Kristo, si Kristo Jesus sa mundo para ialay ang kanyang buhay nang sa ganoon mawala ang galit ng Diyos sa atin. At sa pamamagitan ng kanyang dugo ay mapatawad ang ating mga kasalanan kung sasampalataya tayo sa Kanya. So nakita nyo na ang, ang maliwanag na ipinapakita sa atin dito, yes, may pag-asang maligtas. Meron tayong uh, pag-asa na ma-reconnect sa ating Panginoon, pero hindi sa ating mga gawa, kundi dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Hindi sa ating kabutihan, kung hindi sa Kanyang kabutihan. Hindi sa ating pagsisikap, kundi dahil sa Kanyang mga ginawa. Hindi sa ating katangian, kundi dahil sa Kanyang katangian. Yan po ang importanteng maunawaan, mga kapatid. Kaya nga, kung kayo po ay nag-aakala na, teka lang, walang maliligtas, o oh, teka lang, ba't nyo sasabihin walang maliligtas? Dahil ang sinasabi ng Biblia, may kaligtasan at ito nga ay kay Jesus. Kung sinasabi mo naman, maliligtas ako dahil mabait ako, hindi katulad ng iba. Nagkakamali ka rin dahil mabait ka lang sa iyong pamantayan. Pero sa pamantayan ng Diyos, walang umabot. Kaya nga, kung maalala niyo po sa isang pag-aaral, nabanggit ko na merong nag-question. Uh, ito po ay isang uh, face-to-face Bible study. At ang sabi ng isa, ibig mong sabihin, Pastor, yung mga mababait na taong kilala ko na hindi naman mananampalataya, hindi sila maliligtas? Ang sagot ko po ay, hindi sila maliligtas. Oo, tama yon. Ang sabi niya, paano yung kabaitan nila? Ang sagot ko lang po ay simple. Eh sino ba nagsabing mabait sila sa paningin ng Diyos? Baka sa iyong paningin, sa iyong pamantayan, sa iyong sukatan. Pero sa sukatan ng Panginoon, dineklara tayo na hindi umabot doon sa pamantayan. So in other words, mga kapatid, minsan kasi ginagawa nating pamantayan yung sarili natin, kaya tayo naguguluhan. Iniisip natin, sapat na yung ginawa ko. Kaya kong dagdagan, mas mabait ako kumpara sa iba. Yan. Pagka sarili mong pamantayan ang ginamit mo, Eh kung ano yung nangyari sa mga religious leaders na self-righteous noong panahon ng ating Panginoon, ganun din ang sasapitin mo. Mag-aakala ka na yung ginawa mo ay sapat. If you remember, si Nicodemus sa uh, John chapter three. Kakaiba nga ito eh, no? Dahil yung John chapter three, by the way, at saka yung John chapter four, merong dalawang major characters na binanggit dyan. Ano? Dalawang extreme yan kung inyo mapapansin. Sa John chapter three, si Nicodemus, siya po ay dinescribe at pinaliwanag bilang isang dalubhasa. Siya po ay tagapagturo ng kautusan. Ano? Uh, si Nicodemus, at ang sabi ho dun sa uh, John chapter three verse one, isa siya sa mga pinuno ng mga Hudyo at kabilang sa grupo ng mga Pariseo. Alam niyo, mabigat siyang credentials na yan. Para maging pinuno ng Hudyo at mapabilang sa Pariseo, malalim yan. Ibig sabihin yan ay uh, meron kang kaalaman, meron kang uh, adherence o pagsunod doon po sa kautusan. Pero mapapansin nyo na ang concern niya, eh paano nga ba papasok sa kaharian ng Diyos? Sa kabilang banda, kung titingnan niyo yung John chapter four, ang matatagpuan natin doon yung Samaritana. Di ba? Naalala niyo yung istorya? Kakaiba eh, John chapter three, ang binanggit, isang religious leader, Hudyo, lalaki, tagapagturo. Sa kabilang side naman, yung talagang extreme, yung opposite ng uh, katangian ni Nicodemus, babae, Samaritana, immoral na babae, at uh, kung titingnan po natin, siya po ay talagang kinikilalang makasalanan, hindi lang ng ibang tao, kundi siya mismo sa kanyang sarili, alam niya ito. Bakit? Eh kung babasahin niyo yung John chapter four, siya nga eh, uh, sumasalok ng tanghali para iwasan yung iba. Uh, bigyan ko lang kayo ng background do, para maintindihan nyo. Sa Old Testament, pinaliwanag po ang history ng Assyria, ah, ng Samaria. Sila po ay nasakop ng Assyria. Yung Assyria po, uh, ang ginawa, yung mga tao sa Samaria na bahagi po ng Israel ay inalis doon, hinalo sa ibang mga nasakop nila. At yung ibang nasakop mula sa ibang mga bayan, inilagay naman dun sa lokasyon ng Samaria. So, ang mga taong nakatira dyan ay foreigner o kaya mga anak ng mga Israelita na nag-asawa ng mga foreigner. Ngayon, palasak dyan yung tinatawag na idolatry, sumasamba sa Diyos-Diyosa kasi dala-dala nila yung mga paniniwala. Ngayon, Kaya pag binasa niyo po ang Samaria, makikita niyo bakit may pagkamuhi ang mga Hudyo sa mga nandoon. Kasi nga, una, maaaring hindi nila kalahi ang ibang nandoon o karamihan ng nandoon, o kaya yung iba doon, kalahi nila pero mga tisoy o kaya tisay. O sa atin siyempre ngayon, pag tisoy-tisay, parang okay, no? Pero sa kanila nung panahon yun, ayaw nila yon because they give, uh, they, they have pride in the purity of their race. Kasi binilin ng Panginoon yan, do not intermarry. Kaya ganun na lamang. Ngayon, ang makikita mo rito, yung mga Samaritano, Samaritana, kinamumuhian ng Hudyo yan. Itong babaeng Samaritana na ito, siya yung tao na kinamumuhian pa ng kapwa niya Samaritano. So, ibig sabihin, kung yung mga taga-Samaria kinamumuhian ng Hudyo, ang taong to umiiwas dahil kinamumuhian din siya ng kapwa niya taga-Samaria. Ganun siya ka-immoral. Kaya nga, ganun na lang yung pagkamangha ng babae nung humingi ng tubig si Jesus. Bakit? Una, eh kung babasahin mo ang kasaysayan po niyan at saka yung traveling patterns ng mga Hudyo, uh, kahit nung time ni Jesus, umiiwas yan sa Samaria. If you look at the map, to travel from north to south, south to north, ang gagawin po niyan, they would cross the Jordan to Perea sa kabilang side ng Jordan, uh, go either up or down, depende sa kanilang general direction, just to avoid Samaria. And some Bible scholars would say they would add up to two to three days ng travel just to avoid Samaria. Ganun po katindi yan. Meron silang sariling bundok ng pagsamba. Kaya nga sa mga Hudyo, meron silang uh, Jerusalem. Ito pong uh, mga taga-Samaria, may Gerizim. Bakit? Kasi hindi sila tatanggapin dun sa Jerusalem. Hindi sila pwede makarating dun. So naggawa sila ng sariling lugar ng pagsamba. Ganun po ang history niyan. Kaya kung papansin ninyo, na makatagpo ka ng isang Hudyo, tagapagturo pa man din, na nasa teritoryo ng Samaria, kakaiba yun. Tapos yung matagpuan mo ang Hudyo na ito, nahihingi ng tubig sa isang babae, lalaki si Jesus, babae yung, yung uh, taga-Samaria na iyon, ikakaiba yun, hindi pwede yun. Immoral pa siya, dagdag mo pa yun. Pero alam po ninyo, kung naintindihan mo yung takbo ng istorya, alam mo na yung gesture ng Panginoon to ask for water ay hindi po para lamang uh, ika nga'y mapatid ang kanyang pagkauhaw. Ito po ay ekspresyon ng kanyang pagtanggap doon sa babae. Kasi walang gagawa nun. Kaya pag binasa niyo yung John chapter four, kahit yung mga disipulo, nung makita nila si Jesus, nagulat sila. Anong ginagawa nito? Bakit lalapit doon? Bakit makikisalamuha doon? Bakit makikipag-usap doon?
Pati sila namangha. So, bakit ko sinasabi ito? Just to show you, baka na-overlook natin. John chapter three talks about a religious leader. Most of them, kaya hindi sila, uh, hindi nila makita ang pangangailangan sa tagapagligtas dahil self-righteous sila. Ganyan ang pagtingin sa kanilang sarili. Sa kabilang side ay makikita natin yung isang babae na sa kanyang paningin hindi siya pwedeng maligtas dahil outcast siya. Sobrang tindi ng kanyang kasalanan. Hindi kami maliligtas. Pero parehas siyang mahal ng Panginoon. Kaya nga, kung inyo pong mamarapating tingnan, John chapter three, mga unang talata, John chapter four talks about the Samaritan woman. Bago makita yung istorya ng Samaritan woman, and right after uh, the, the discussion about Nicodemus, makikita natin yung John three sixteen. Sapagkat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So ano to? Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, itong mga self-righteous na mga taong ito, pag kinilala nila ang pangangailangan kay Jesus, maliligtas sila. Yung immoral, makasalanan at maruming marumi ang pagtingin sa sarili at paningin ng lipunan, may pag-asa sapagkat ang kaligtasan hindi naman nakabase sa ating mga gawa, kundi sa ginawa ng Diyos para sa atin. Kaya nga, ang sabi ho ng talata, ganun na lang ang pag-ibig ng Diyos. Binigay si Jesus para sa atin. At tayo po ngayon, ito ang napakahalagang katanungan, iyo bang kinilala si Jesus sa iyong buhay bilang Panginoon at tagapagligtas? Ang ayaw po nating mangyari, the story becomes so familiar that you miss the point. Tayo po ngayon ay uh, umaalala sa ganitong season, maraming festivities, and sometimes yung festivities drown out the true meaning of the season, yung purpose. At ang purpose po nito, para makita natin ang kaligtasan sa pamamagitan po ni Jesus. Sana po ay naging pagpapala sa inyo ang ating pag-aaral sa episode na ito. Muli, ito po ang programang Kamalayan na napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.